Good afternoon. Hi guys. Pasyal muna. Okay. Dito ako sa Sibol. Ganda oh. Walang magawa. Kabubuto ko lang. Namimingwit sana ako, kaya lang kati pa ang tubig. Maliit pa. Kaya ito na lang. Mamimingwit na lang ang ano. Pauwi na lang ako. Sobrang init. Alas ano ng oras, mag-aalas dos, wala na ano, siguro mag-aalas dos y media na. Kaya alas tres. Pero sobra pang ano, init. Sobrang alinsangan. Ganda ng ano, ng Mayon. Mayon Volcano. Dapat pumunta pala ako dito hapon. Hapon kasi ang laki ng tubig. Ngayon maliit pa. Tapos ano pa oh, malaki ang alon, malakas na, malakas ang tubig. Paano na kasi, palaki na siguro ang tubig. Kaya medyo lumalaki ng alon. Namumuti yung ano, yung gitna ng, ng dagat oh. Ano, hindi naman masyadong malaki ang alon, kaya lang yung mag, ma, ano, magalaw talaga ang dagat. Medyo magalaw. Lapu-lapu. Lapu-lapu. Ito yung circle. Papunta pala yan sa, ano, sa, ano yun? Highland. Pagkakaliwa kayo dyan, papunta yan ng Highland. Pag ito, diretso ito sa downtown Legazpi. Legazpi City.
Medyo mahaba na rin ang ano nito, ang boulevard na ito. Boulevard. Ano kaya ito? Ah, mga paninda siguro. Mga paninda. Fifth Lock. Philippine Integrated. May mga kainan na rin. Dito kaya pwede mamingwit. Mamingwit, pingwit. Asa na yung magandang building dito? Yung stage nila. Ngayon sa unahan. Ayan o. Oh. Ano kaya pwede pumunta dyan? Ayan. Stage siguro yan. Tingnan ko nga, baka hindi naman bawal. Tingnan ko lang, sandali. Okay. Baka hindi naman bawal yan. May parang swimming pool. Ano yun? Gaano ng tubig? Ah, nag-iigib siguro yun. Parang may ano doon. Ayan no. Parang swimming pool. Aba, ganda rin dito. May palaruan din kaunti. Ano kaya yan? Meron din palaruan. Ano kaya? Moga? Umoga?
Ganda rin. Parang hotel na maliit. Ayan, may naglalaro yung bata. Isa. Ayos ah. Okay. Dito lang. Um, ganda dito pag hapon o kaya gabi. May galing isla siguro itong ano, bangka. O papun... Ay, yan. Galing isla nga. Ano yan? Kakarga pa lang. <laughs> Tinutulak ng motor. Ayun o. Tinutulak ng motor yung padjak. Oh. Okay, alis na ako. Alis na ako. Ganda ng bahay doon sa ano, Buragos yan. Malalaki. Aba Building. Shout out! Mga guys, guys, guys. Dahan-dahan lang. At ano, pahapon na, bandang hapon dito, maganda at umaga. Paglubog ng araw at pagsikat ng araw, mag-jogging. Sarap mag-jogging dito. The Nest. May mga kainan dito. Tapos yung ano, yung bundok na yan, yan yung tinatawag na The Sleeping Lion. Kung titingnan mo raw sa malayo, parang leon na natutulog. Na ano ang dagat, oh. Ma labo ang tubig. Mas sobrang dumi. Sa gilid. Oh, namumulot ng panggatong siguro yun.
Okay. Ayun, ano pala dito yung ano, yung ginagawang kalsada doon sa Cagbulakaw. Cagbulakaw yun eh. Tanaw na tanaw dito. Bacacay na yun. Dadaan Santo Domingo. Yan yung ilog. Binanuahan. Port, gagawa siguro dito. Palalaki yung port dito. Legazpi Port. Mga bangka na maliliit lang dito. Doon sa unahan yung mga barko. Ito yung park nila, Sawangan Park. Dito ginagawa yung mga event. Malaking event. Sawangan Park na to. Ang dami rin namamasyal dito paghapon. Minsan sa umaga, madaling araw, yung mga training, mga nagte-training na pulis, pulis o ano yun, mga sa uh, fire, fireman siguro yun. Diretso na ako.
Okay, see you next vlog. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.
Okay.
Bye-bye!